Kamakailan lang naglabas ang Apple ng bagong iPhone 17, iPhone Air at iPhone 17 Pro. Tingnan natin ang lahat ng pagbabagong ginawa sa mga modelong ito. Simulan natin sa iPhone 17 na may limang kulay: lavender, sage green, mist blue, puti at itim. Mas maganda para sa akin ang mga kulay ngayon kaysa dati. Pero siguradong may madidismaya dahil walang pink na opsyon kahit meron ito sa iPhone 16 at 15. Ngayon, hindi gaanong nagbago ang disenyo ng 17 kumpara noon, pero may kaunting pagbabago tulad ng mas malaking display mula 6.1 inches naging 6.3. Naabot ito sa pamamagitan ng pagpapaliit ng mga gilid sa paligid ng screen sa 1.44 mm. 36% itong mas manipis kaysa sa 2.27 mm ng iPhone 16. Ang iPhone 17 ay bahagyang mas mataas at mas makitid mula 5.81 naging 5.89 na pulgada ang taas at mula 2.82 naging 2.81 pulgada ang lapad, bagamat halos di ito pansin. Mas mapapansin mo ang bagong ProMotion display na may 120 Hz refresh rate imbes na 60 Hz. Matagal na naming hinihiling kay Apple na gawing standard ito sa lahat ng flagship phones nila at ngayong taon, sa wakas ay ginawa na nila. Pinapalinaw ng ProMotion ang mga teksto habang nag scroll, pinapakinis ang animation at nagpapabilis sa interface. May variable refresh rate itong umaabot sa 1 Hz, kaya posible na rin ang always on feature sa base iPhone. Sa sleep mode, pinapadilim ng iPhone 17 ang lock screen pero makikita pa rin ang wallpaper, oras, petsa, widgets at notification. Pwede mo pang i-customize kung ano ang makikita sa ilalim ng settings. Ang iPhone 17 ay tumutugma rin sa pinakamataas na liwanag ng mas mamahaling modelo na tumanggap ng 50% na dagdag mula 2,000 nits sa iPhone 16 hanggang 3,000 nits ngayong taon. Makakamit lang ito kapag nasa labas at tumatagal lamang ng limitadong oras para maiwasan ang sobrang pag-init. Naglagay ang Apple ng anti-reflective coating sa iPhone ngayong taon na nagpapababa ng silaw ng 33% kaya mas madaling makita ang screen sa maliwanag na labas. Ngayon, pag-usapan natin ang A19 chip. Mas maganda ang performance nito kaysa A17. 20% mas mabilis ang GPU, 11% mas mabilis ang single-core CPU, at 9% mas mabilis ang multi-core CPU. Mas malaki pa ang improvement kung galing ka sa iPhone 14 o 15. Ngayon, pag-usapan natin ang kamera na malaking inayos ngayong taon matapos ang 6 na taon ng 12 megapixel selfie camera, tinaasan na ito sa 18 megapixel na may advanced engineering. Ngayong taon, ginawang square ng Apple ang selfie camera sensor ng iPhone na 24 megapixels.
Imbes gamitin lahat ng pixels, sinulit ng Apple ang laki ng sensor para sa bagong features tulad ng center stage na automatikong sinusundan ka habang nasa FaceTime o conference call. Bukod dito, kaya na rin nitong kumuha ng landscape photos nang hindi nililiko ang telepono. Nagbibigay din ito ng mas malawak na anggulo sa selfie camera at automatikong nararamdaman kung may mga taong gustong sumama sa frame at kusa itong nag-zoom out para maisama sila. Sa wakas, ang pagtalon mula 12 hanggang 18 megapixels ay nagpapalinaw at nagpapaganda talaga ng kalidad ng mga regular na selfie. Pagdating naman sa rear cameras, mas matindi pa ang ginawang upgrade ng Apple dahil ang ultra-wide lens ay mula 12 megapixels ay naging 48. Ibig sabihin, hindi na magkakaroon ng malaking pagkakaiba sa kalidad ng mga litrato na kuha gamit ang alinmang lente dahil pareho na silang 48 megapixels. Ngayon, pag-usapan ang baterya ng iPhone 17. Kung ikukumpara sa 16, mas malaki ito ng 3.7% sa 3,692 mAh. Pero ang offline video playback nito ay mas mataas ng 36%, umaabot ng 30 oras kumpara sa 22 noong nakaraang taon. Pina-increase din ng Apple ang charging speed nito mula 0 hanggang 50% sa loob lang ng 20 minuto gamit ang 40 watt charger na 33% mas mabilis kaysa sa iPhone 16 at tumutugma pa sa bilis ng 17 Pro. Sa wakas, binibigyan na ng Apple ang iPhone 17 ng doble ang storage kumpara sa iPhone 16 na may 256 GB imbes na 128 at may 512 GB option pa para sa dagdag na 200. Ang pinakamaganda dito, pareho pa rin ang presyo ng iPhone 17 gaya noong nakaraang taon sa 799. Hindi ito mura, pero sa tingin ko, ito ang pinakasulit na modelo ng iPhone kailanman. Halos lahat ng premium na tampok ng iPhone 16 Pro noon ay nasa mas abot-kayang base model ng iPhone na ngayon. Ngayon, pag-usapan natin ang pinakakapanapanabik na modelo ngayong taon, ang iPhone Air. Hindi iPhone 17 Air, kaya napapaisip ako kung ang papalit dito sa susunod na taon ay tatawaging iPhone Air 2 o iPhone Air Second Generation o baka wala nang susunod. Pero ang iPhone Air ang pinakamamanipis na modelo. Sa 5.6 mm, kapal na lampasan nito ang dating record ng iPhone 6 na 6.9 mm. Ibig sabihin, 19% na mas manipis ang iPhone Air. Ngayon, ang pinakamalaking alalahanin ng mga tao tungkol sa sobrang nipis na teleponong ito ay ang pagbaluktot. At masasabi nating nawala na ang mga alalahaning iyon dahil sa isang panayam, pinayagan ni Greg Joswiak, ang presidente ng marketing ng Apple, na subukang baluktutin ng mga host ang device at hindi nila ito nagawa. Talagang naglaan ng malaking pagsisikap ang Apple para palakasin ang chassis nito. Ang iPhone Air ay may titanium na frame na matibay at kayang bumalik sa orihinal na anyo kahit bahagyang mabaluktot.
Ayon sa bend test ng All States, kayang tiisin ng iPhone Air ang 190 pounds na presyon, halos kapantay ng 17 Pro na 200 pounds. Napakagaan din ng iPhone Air. 165 gramo lang ito, 20% mas magaan kaysa 17 Pro kahit mas malaki ang screen. Pag-usapan natin ang screen. Mas mababa ang posisyon ng Dynamic Island kaysa ibang modelo at baligtad ang orientation, kaliwa ang selfie camera, hindi kanan. Malamang ginawa ito para sa space optimization dahil inilipat ng Apple ang ilang bahagi, kasama na ang chip, sa loob ng mas malaking camera bump. Pareho lang ang screen functionality sa ibang modelo. May ProMotion, always on, 3,000 nits na liwanag sa labas, at anti-reflective coating. Dagdag pa, kasing nipis ng 17 Pro ang mga gilid nito na 1.44 mm lang. Ito ang temang madalas banggitin ng Apple na ang iPhone Air ay parang pro-level na device na sobrang nipis at gaan ng katawan. At totoo yan sa ilang aspeto, pero hindi talaga sa iba. Halimbawa, ang A19 Pro chip ay mukhang tulad ng 17 Pro models pero binned version ito. 5 GPU cores lang kaysa 6, kaya 10-15% mas mababa ang performance. Dahil sa compact na disenyo ng Air, mabilis itong uminit sa matinding gamit kaya agad nililimitahan ang performance. Nilagyan ng Apple ang modelong ito ng bagong C1X modem para sa mataas na power efficiency at maayos na wireless speeds. Mas advanced ang modem ng 17 Pro, kaya pinakamabilis ito sa industriya ngayon. Maganda ang balita, pareho ang 18 megapixel selfie camera ng iPhone Air at mga feature nito sa ibang modelo. Pero ang rear camera system nito ay malaking pagbaba ng kalidad. Isang lente lang ang gamit nito, gaya ng budget iPhone 16e ng Apple. Nakakadismaya ito dahil laging mahalaga ang camera para sa mga smartphone customer. Kung iisipin ang dolyar, 1,000 na presyo ng iPhone Air, parang kulang ang ganitong rear camera setup. Mayroon lang itong cropped na 2x optical zoom. Walang ultra-wide, walang telephoto, at dahil isang lente lang, hindi gaanong accurate ang edge detection ng portrait mode at di rin maganda ang itsura. Buti na lang ang pinaka-inaalalang issue ng mga tao sa iPhone Air, ang battery life, ay naging magandang sorpresa. Ang 27 oras na offline video playback nito ay 10% lang ang lamang sa iPhone 17 at kapareho ng performance ng 16 Pro noong nakaraan. Sa aktwal na battery test, ang iPhone Air ay tumagal ng 12 oras at 2 minuto sa internet browsing. 6% lang ang lamang ng iPhone 17. Talagang kahanga-hanga iyon, lalo na't 15% Mas maliit ang pisikal na baterya ng iPhone Air. Medyo kulelat ito sa bilis ng pag-charge dahil 30 minuto bago makarating sa 50% mula 0, samantalang 20 0 minuto lang sa ibang modelo ngayong taon. Pero hindi lahat masamang balita. Naglagay ang Apple ng 12 GB RAM sa iPhone Air na mas mataas kaysa sa 8 GB noong nakaraang taon. Sa wakas, dumako naman tayo sa iPhone 17 Pro at Pro Max na sa unang pagkakataon ay tatlong kulay lang ang pagpipilian: Cosmic Orange, Deep Blue, at Silver. Hindi available ang Space Gray o itim, kaya marami ang nadismaya. Nalulungkot ako na mula apat naging tatlo na lang ang kulay na pagpipilian, senyales ng pagtitipid. Ngayon, tatlo na lang ang pagkakaiba ng 17 Pro at Pro Max. Ang display nila ay 6.3 at 6.9 pulgada, baterya ay 3.3 at 3.9 oras ng offline video at gilid ng screen ay 1.44 at 1.36 m. Higit na kapansin-pansin ngayon ang disenyo sa likod kumpara noong nakaraang taon. Hindi lang 82% mas malaki ang umbok ng kamera, pinalawig din ng Apple ang metal frame para takpan ito at nilagyan ng parihabang salamin sa ibaba para sa MagSafe at wireless charging. Kontrobersyal ang pagbabagong ito sa maraming dahilan na natalakay ko na sa dating video, pero sa totoo lang, hindi ako nababahala sa itsura ng 17 Pro. Ang paglipat mula titanium papuntang aluminyo ang hindi ko talaga matanggap. Ngayon, sabi ng Apple kaya sila lumipat sa aluminyo ay dahil mas magaan ito at mas maganda para sa thermal conductivity. Pero mas mura rin ito, mas malambot at mas madaling masira na nakita na nating nangyayari. Ngayon, halos pareho pa rin ang display pero mas makapal ang bezel ng Pro Max, mas mataas ang outdoor brightness, 3,000 nits, at may anti-reflective coating. Ngayon, talakayin natin ang performance ng A19 Pro chip sa mga phone na ito namin sa Prito Ma. Hindi tulad ng iPhone Air, ang 17 Pro models ay malalaki at medyo mas makapal pa kaysa noong nakaraang taon. Dahil sa bagong vapor chamber cooling system, mabilis nang natatanggal ang init mula sa chip na nasa gitna na ng telepono. Ibig sabihin, kahit ano pa ang gawin mo, mas malamig sa kamay ang 17 Pro kumpara sa 16 Pro. Mas kapaki-pakinabang ito kapag mabigat ang gawain dahil may halos 40% mas mahusay na performance ang mga bagong modelo. Ibig sabihin, kung naglalaro ka ng demanding na video game, mas tatagal ang 17 Pro kaysa 16 Pro, kaya mas mae-enjoy mo ang 40% mas mataas na performance kahit maglaro ng 1 o 2 oras. Sa katunayan, ang performance ng 17 Pro kahit naglilimit na ay mas mataas pa kaysa sa pinakamataas na performance ng 16 Pro.
Malaking bentahe ito na eksklusibo sa 17 Pro models. Nagdagdag na ng 18 megapixel center stage camera at ang dating 12 megapixel na telephoto lens ay sa wakas na upgrade na sa 48 megapixel, kaya mas mataas na ang kalidad ng mga litrato kapag ginagamit ang zoom function. Lalo itong mahalaga sa 17 Pro na modelo na may updated na Tetra Prism design para sa 8x optical zoom at 4x digital zoom. Dati, kapag ginamit ang maximum zoom, sobrang baba ng kalidad ng mga litrato, lalo na kapag madilim ang paligid, dahil hindi talaga lumilipat ang iPhone sa telephoto lens dahil mahina ito sa low light performance. Sa halip, ginagamit nito ang digital zoom sa pangunahing 48 megapixel na lente. Malaking pagbabago ang 48 megapixel telephoto lens sa kalidad ng zoomed-in na litrato kahit sa madilim na paligid. Pag-usapan natin ang pagtaas ng 6 na oras sa buhay ng baterya ng 17 Pro at Pro Max. Ngayon ay 33 at 39 na oras ng offline video playback. Mas mabilis na ngayon ang pag-charge ng 33%, umaabot ng 0 hanggang 50% sa 20 minuto gamit ang 40 watt dynamic power adapter ng Apple na may dynamic power switching para ayusin ang voltahe, nagbibigay ng hanggang 60 watts kapag ligtas at binabawasan ito habang napupuno ang baterya. Pinapayagan nito ang mas mabilis na pag-charge nang hindi nalalagay sa panganib ang baterya sa sobrang init. Ang mga modelong ito ay ina-upgrade na rin sa 12 GB ng RAM mula sa 8 GB sa 16 Pro, kahit na nagtaas ulit ng presyo ang Apple mula $999 noong nakaraang taon papuntang $1,099 ngayon, na isa pang dahilan kung bakit parang hindi tama na gumamit ng mas murang aluminum sa 17 Pro. Ngayon, binabalewala ng mga tao at sinasabing okay lang ang mas mahal dahil dinoble ng Apple ang storage mula 128 GB sa 256 GB. Pero tandaan, ang iPhone 17 ay nakatanggap din ng doble ang storage sa parehong presyo ng iPhone 16. At saka, sobrang taas ng patong ng Apple sa kanilang mga storage upgrade. Umaabot sa 300 hanggang 400% ang bilang na yan. Ibig sabihin, kapag tinaasan nila ang presyo habang dinodoble ang storage, pinipilit lang tayong magbayad ng sobra ng Apple para mas malaki ang kita nila. Sige, ayan na lahat ng bago sa iPhone 17, iPhone Air at iPhone 17 Pro na mga modelo. Ako si Greg ng Apple Explained. Salamat sa panunood. Magkita tayo sa susunod na video.